Hello, my dear! Kumusta po kayo? Ang i-reading natin ngayon is si Capricorn. Hindi na siya dadaan dito sa battle kasi binunot ko na kanina. Okay, dalawa na lang naman to eh. Sigurado ko si Scorpio yung nasa loob. And nakuha na kita kanina, my dear Capricorn. Okay? So, hello my dear Capricorn. Magandang umaga po. By the time na nire-record natin to is umaga. Pero kung napapanood mo to ng hapon, magandang hapon po. At kung napapanood mo naman to ng gabi, ay magandang gabi po. Okay? So, my dear, ang gagawin natin is reading mo para sa yung first fifteen days of July. This is from July one hanggang July fifteen, twenty twenty-five. And this is a general reading. So, kung makikita mo, my dear, ang daming cards, okay? So, ang nangyari dito, my dear, is pinaghiwalay-hiwalay ko simula sa Major Arcana, ito ay Major Arcana, ayan. And then, ang sumunod naman ay Sword, Cups, Pentacles, and then Wands. Pinaghiwalay-hiwalay ko lang siya, my dear, kasi uh, gusto ko na lahat meron. Ibig sabihin, meron kang Major Arcana, meron kang Wands, meron kang Cups, and naghahanap kasi ako ng paraan na mas, alam mo, magiging mas effective ako na reader, okay? So, ito yung naisip ko na paraan para maging mas effective or maging mas maganda yung flow ng ating reading. Um, kung mapapansin mo rin, medyo makapal siya. Nakapag-decide na ako na isama yung isa ko pang card. Kasi meron akong dalawang ganito. So, nakapag-decide ako na isama pa yung isa kong card para mas makakuha tayo ng jumping card. Kasi pag manipis siya, hindi ako makakuha ng jumping card. Nauobliga ako, my dear, na bumunot. And hindi ako masaya. Honestly, hindi ako happy pag bumubunot ako. Gusto ko talaga jumping card, okay? So, let's go na tayo, my dear. Tama na ang paliwanagan. I think naman naintindihan mo naman na ang bago natin na ano, bago natin na way of reading. And sa mga susunod na reading, baka makita mo to. Ito, nandiyan ka sa loob niyan. Binubunot ko na, my dear, yung i-reading ko. Hindi na ako nagde-decide kung sino ang i-reading ko. Hinahayaan ko na itong bote na to ang mag-decide kung sino ang i-reading ko. Pero for now, wala ka na dyan. Kasi kanina, uh, nagre-recording na ako na walan ng kuryente. Okay? And uh, kinakailangan, pero nag-uumpisa pa lang naman ako, nagpapaliwanag pa lang ako, so on and so forth, and then nawalan ng kuryente. So, ang nangyari is, nag-set up ako ulit. Ayan po, todo paliwanag tayo. Basta nag-set up ako ulit, kaya meron tayong ilaw ngayon, and then tuloy ang ligaya. Ganon. Okay. Gumamit tayo ng mga ating mga emergency power bank. Okay. So, let's go, my dear Capricorn. Hello, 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 my dear. Let's go na. Hanapin na natin ang iyong mga cards. Five cards para sa ating my dear Capricorn. Umpisa natin sa pagkuha ng Major Arcana. Capricorn, first fifteen days of July. Capricorn, first fifteen days of July. Major Arcana muna tayo.
Pahingi po kami ng Major Arcana para sa ating my dear Capricorn. Okay, we have here, mm-hmm, Temperance. Okay, Temperance. My dear, ito yung pagbabalanse, my dear, ng iyong isip at saka ng iyong um, puso. Okay? Pagbabalanse. Balanse ng puso at saka ng isip, ng heaven and then earth. Dapat nasa gitna ka lang. Okay. So, make sure mo, my dear, ngayong first fifteen days of July na nasa neutral ka lang, nasa gitna ka lang, my dear. Okay? Hindi pwede na ma-overwhelm ka ng iyong mga thoughts. Hindi pwede din na ma-overwhelm ka ng iyong emotion. Dapat nasa gitna ka lang. By maintaining, my dear, yung pagiging neutral or pag, pagiging gitna lang, my dear, okay? Uh, ma-achieve mo kung ano yung mga bagay na gusto mong ma-achieve. Kasi kung makikita mo, my dear, parang you're aiming for a new beginnings. Parang may sun doon, ayun oh. Parang you gonna, parang meron kang gagawin na something. Pero sinasabi, my dear, focus lamang, focus muna tayo dito na parang maintain mo yung iyong thoughts at saka yung iyong emotion. Okay? Yung iyong mind and yung iyong body between good and then be- between be- between good and between bad, good and bad, between dark and between light. Uh, yun ang nakukuha ko sa card na to. Just, just balance it. Gitna ka lang. Kumbaga sa nag-aaway, wala kang pinapanigan, wala kang kinikilingan, nasa gitna ka lang. Binabalance mo lang siya, my dear. Okay? Hindi ka pwede mag-overthink. Hindi ka rin pwede magpa-carried away sa emotion mo kasi there's a tendency na sisirain ka nito. Okay? So, let's go tayo, my dear. You have the Temperance. Very, very nice. Okay? Sobrang ganda niyan Temperance na yan. I love it. And kung makikita mo rin si Temperance over here, yung isang paa niya is nasa water, yung isa naman is nasa land. Okay? That is a clear representation ng uh, heaven and earth. Okay? Good and bad, mind and Uh, mind and heart, mind and soul, okay? So, yun ang nakukuha ko dyan. So, para mas maintindihan pa natin kung ano meron ngayong, ngayong uh, first fifteen days of July, kunin na natin yung area ng iyong sword, okay? Uh, ang sword is energy ng mind. Itong area na to is sakop to ng mga uh, Gemini, Libra, and Aquarius. Sa zodiac sign sila yung mga Gemini, Libra, and Aquarius kung hindi mo alam, okay? So, tingnan natin. Ikaw kasi nandito ka sa Pentacles. Kasama mo dyan si Taurus, si Virgo, at saka ikaw. Okay. So, tingnan natin. Sword. Pahingi po kami ng sword para sa ating my dear Capricorn. First fifteen days of July. Okay. Eight of Sword. Trap card, my dear, na energy. Kung makikita mo dyan, nakatali ka. Posibleng you're surrounded with people or you're surrounded with negative thoughts, okay? Kung makikita mo rin dito, my dear, si ating um, Eight of Swords, yung kanyang paa. If you will look very, very closely, yung kanyang paa, yung isa ay nakaapak sa tubig, yung isa ay nakaapak sa land. Okay? Parang ginagawa ni Temperance. Okay? So, sinasabi dito, my dear, if you're actually in a situation uh, na especially sa loob ng iyong mind, nagulong-gulo na yung iyong isipan, di mo alam kung anong gagawin mo, uh, ganyan, balansehin mo lang, gumitna ka lang. Okay? Wala kang papanigan, wala kang kakampihan, nasa gitna ka lang, okay? So, dito, my dear, kung nasa, nasa Eight of Swords ka, nasa trap card ka, ang pinakamagandang gawin mo dito is the Temperance and ma-overcome mo siya. Balance mo lang talaga, my dear. Just more on balancing, okay? Kumbaga, ang nangyayari dito, my dear, bago mo inumin yung kape or mainit na something, di ba nung bata tayo, sinasalin-salin? Naalala ko eh, nung bata ako, uh, dahil mainit yung kape o yung Milo, meron pang Ovaltine, meron pa bang Ovaltine? Diba? Nung bata kasi ako, Ovaltine. Alam ko merong Ovaltine, may Milo, minsan kape. Sinasalin-salin ng lola ko yan sa dalawang baso para mainom mo siya. So parang nakukuha ko dito is, um, pag ininom mo siya ng mabilisan, yung, kumbaga pag ginawa mo siya ng mabilisan, magpa-carried away ka talaga, posibleng mapaso ka. Okay? Yun ang nakukuha ko dyan. Okay? Kasi nasa isang sitwasyon ka talaga, my dear, na parang uh, magulo eh. Yun ang nakukuha ko dito. Magulo to eh. Kasi minsan itong mga sword na to, uh, mga tao to, mga tao na bulong ng bulong, ginugulo yung isipan mo, yung mga ganyan, or baka nasa isang lugar ka that you are not happy anymore, pakiramdam mo you are trapped. Pero honestly, my dear, you are not trapped. Hindi, kahit kailan hindi tayo na trap. Kasi wala naman forever, di ba? <laughs> Correct me if I'm wrong, di ba? Ako, hindi ako naniniwala sa forever. Kumbaga, hindi ka forever may utang, hindi ka forever na mahirap, hindi ka forever na mayaman, lahat nagbabago, continuous yan. So, I don't believe talaga on, uh, parang, I believe on trap. Naniniwala ako na matatrap tayo minsan sa isang sitwasyon o isang pangyayari ng buhay natin. Pero I don't believe na forever yan. I don't believe na parang forever tayo nandiyan dyan. Nandoon lang yan, my dear, talaga sa, huwag tayong lumayo. Temperance, pagbabalanse talaga ng sitwasyon. Okay? Hindi ka pwede maging nega, hindi ka pwede magpa-carried away sa emotion mo, so on and so forth. Okay? So, ang iyong uh, sword is the Eight of Sword. Energy ng trap card. Okay? So, dito kung titingnan mo talaga to, my dear, para ka nasa isang sitwasyon na hindi mo gusto, and sinasabi lang talaga sa'yo ng Temperance na just balance it. Balansehin mo lang. Okay? Balansehin mo lang. Okay? So, let's go tayo sa next row. Next row natin is the Cups, okay? Nasa area to ng emotion, sa mga hindi nakakaalam, pagdating sa tarot, ay pagdating sa zodiac sign pala, ang mga may-ari ng Cups ay si Cancer, Scorpio, and Pisces, okay? Sila yung mga water sign, okay? So, tingnan natin, my dear, tingnan natin kung ano meron sa yung Cups. Cups, energy, Capricorn, okay? Cups.
Masaya na ako. Kasi bakit? Nakakakuha na ako ng jumping card. Okay. So, ang cups mo, my dear, is the Five of Cups. Okay. Ah, uh, kung makikita mo, my dear, nagluluksa si Five of Cups kasi natapon tong mga cups na nandito. Okay? Posibleng may kinalaman niya sa mga desire and manifestation mo in life. Posibleng energy din yan pagdating sa relationship ng third party. Toxic energy. So, ibig sabihin, kinakain ka nito. So, kung makikita mo, my dear, yung mind mo, negative, yung emotion mo is negative. Okay. So, kailangan talaga gumitna ka. Tama yung sinasabi ni Temperance, gumitna ka. Kasi kung titingnan mo dito, my dear, okay, hindi naman lahat ng cups ay natapon. Yung meron ka pang dalawang cups over here. Ito, ito kasi, ito kasi, ito, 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 itong cups na to, nakakakita ka, nak, ano daw? Kaya mo to, saglit lang. <laughs> Na-overwhelm ako ng energy na excited ako. Okay? Kung makikita mo doon, merong bridge. Okay. Minsan kasi, naiisip ko to si Cups, si, si Five of Cups, parang gusto niya siguro tumawid dyan. Ayaw niyang gamitin yung bridge na yon. Okay. Eh, hindi pwede kasi malakas yung agos ng tubig. Minsan kasi meron tayong mga gusto na hindi pwede. Kasi baka ikapahamak natin. And baka alam mo, may di na pwede mo ikapahamak yon. Pero kung makikita mo doon, merong bridge. Kaso baka tamad to si Five of Cups, si ayaw niya lakarin, ayaw niya maglakad papunta doon sa bridge kasi malayo nga naman. Okay, baka aabutin siya ng weeks, months para makaabot. Although dito, sa mata natin dito sa Cups is, alam mo yun, um, malapit lang, malapit lang siya, pero sa realidad, kung ipapasok natin to, baka medyo malayo, medyo matagal bago mo maabot yung bridge na yon. And kung mapapansin mo rin, yung bridge na yon, mas malapit siya dun sa castle. So, ibig sabihin, parang kung talaga tatanggapin mo lang talaga, my dear, na doon ka dadaan, eh, mas ma- baka siguro mas mapapalapit ka doon sa goal mo. Ah, ito din, my dear, yung card na to is nagsasabi din na parang respect kung ano yung plano sa'yo ni God. Kasi minsan, uh, ako aminado ako dito. Kasi minsan nat- natatanong ko si God eh, kini-question ko si God, which is mali yun. Wag natin dapat questionin si God kasi everything happened for a reason. Na bakit ganito hindi nag-work to? Binigay ko naman lahat. Meron kasi siyang plano para sa'yo. Meron siyang tinatakda para sa'yo. So I think this is the time na parang isurrender mo rin lahat sa Kanya and let Him control yung iyong way. Okay? Yun ang nangyayari over here. Okay? So kung makikita mo dito, parang you're sad kasi natapon yung tatlong cups, pero meron pa naman dito sa likod eh. Meron pa. Kailangan mo lang talagang lumingon, count your blessing, be positive, tingnan mo yung mga magaganda mong na-achieve, magagandang nangyari sa buhay mo. Kasi, minsan, Pinapakita lang talaga sa atin kung ano yung mga bagay na hindi natin, ano, hindi natin na-achieve. Although yes, wala naman dito si Devil, pero minsan niya kasi ang trabaho ni Devil, ipakita lang talaga sa atin yung mga mali, yung mga kapalpakan, yung mga kung ano-ano. Ayan, basta balance mo lang. Okay, bago pa naman tayo umabot dito sa part na to, sinabi naman na sa'yo na balance your mind, balance your heart, balansehin mo lang, my dear. Okay. So, nandito na tayo sa pang-apat, which is si Pentacles. Area to ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Dito ka nabibilang. Okay. Earth sign. Tingnan natin sa Pentacles mo. Okay, ayon. We have here the King of Pentacles. Okay. So, maganda naman yung energy ng King of Pentacles because posibleng you are stable naman. Ibig sabihin, um, maganda. Maganda yung energy na nakukuha ko dito, my dear. Baka siguro sa mga araw na to, parang hindi mo lang talaga na-appreciate kung ano yung mga bagay na meron ka, kung gaano kalayo na yung narating mo, kung gaano karami ng obstacles and struggles ang na-overcome mo in your life. Pero sinasabi naman dito, my dear, na you are good. Siguro kailangan mo lang talaga tanggapin din, my dear, just in case na nag-upgrade ka in your life, yung parang you are aiming for a higher position or a higher placement sa buhay mo. Ibig sabihin, upgrade, next level, na it requires a lot of sacrifice. Okay? It requires a lot of sacrifice. Uh, naalala ko tuloy yung reading ko kahapon kay Libra. Kasi si Libra, meron siyang Fool card. Um, ang buhay kasi natin is parang nandito lang din sa Major Arcana na to eh. Nandito lang din. Okay, hindi si Temperance. Nandito lang din sa Major Arcana na to na nag-umpisa kay Fool card, magtatapos kay World card. Pero hindi ibig sabihin, my dear, na na-accomplish na natin si World card is that's it. Babalik tayo ulit kay Fool card, makakasalubong ulit natin yung mga ibang Major Arcana, and then ang pinaka-goal natin is maabot na naman ulit si World card. And then after natin maabot na naman si World card, babalik na naman tayo ulit kay Fool card, and yun nga, ang pinaka-goal na naman natin is maabot na naman natin si World card. Parang paikot-ikot lang siya, my dear. Ang problema kasi, my dear, um, nakakapagod minsan yung paulit-ulit na cycle from Fool card to World card kasi we never learn from our mistakes. We try, minsan um, gusto natin mangyari according to our plan. Pero hindi naman kasi nag-a-adjust ang mundo sa atin. Tayo ang mag-a-adjust sa mundo. Ang emotion natin ang mag-a-adjust sa mundo. Ang thinking natin ang mag-a-adjust sa mundo. Yun ang realidad. Hindi, hindi sasabihin sa'yo, ay, nai-stress si Capricorn, hindi ko gagawin to. No. Minsan nai-stress ka na, patuloy pa rin yan. Minsan lumalala pa, lalo pang nagiging worse, lalo pang bumibigat, di ba? Kasi yun ang, kumbaga sa ano, yun ang nakaprogram na trabaho ng mundo. Okay, na parang mag, gumawa ng kaguluhan, gumawa ng stress And tao lang din ang gumagawa yan. And aminin natin, my dear, hindi natin kontrolado yung energy ng outside. Okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, kasi you are good, you are the King of Pentacles over here, good provider, stable na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Baka yung iba sa inyo, kasi merong sun dito sa Temperance, merong daan papunta sa likod, nag-upgrade. Okay? Kumbaga, dati thirty-three ten ka lang, gusto mo ngayon, iPhone na. Parang ganon. Or iPhone, ganito ka, gusto mo mag-level up. Parang, I can feel na parang upgrade sa life. Yun ang nakukuha ko. So, this time, my dear, uh, dahil alam mo naman na mahirap yung pagdadaanan natin pag gusto nating mag-upgrade sa life, kailangan mong i-apply yung mga natutunan mo sa buhay. Okay, sa heartbreak, sa negative people, sa toxic na environment, kailangan mo siyang i-apply. Every time na mag-start tayo, my dear, ha, pakitandaan to. Every time na mag-start tayo ng new chapter natin sa buhay natin, minsan, um, napaka-importante na ma-balance natin yan. Ma-apply din natin yung mga learnings natin, experience natin from the past na experience or daan or road na dinaanan natin. Okay, yung mga napagtagumpayan natin. Yung iba kasi na-overwhelm pag natang-, nap-, napagtagumpayan na nila yung struggles, minsan nakakalimot na. Nakalimutan na nila yung mga hirap, pasakit na pinagdaanan nila yon doon. Kaya pag nag-uumpisa ulit, eh parang, di ba? Ay, anyway, ang hirap ipaliwanag talaga ng tarot. Ang daming mga branches, okay. So, let's go na tayo sa pinaka-last ones. Pero so far, my dear, you are good. You just need to be prepared for battle every single day. Kinakailangan maging prepared ka for battle, okay? Kasi hindi magiging mabait ang mundo sa'yo, okay? Or sa akin, or kahit kanino, okay? Especially if you want to reach something, kung meron kang gustong maabot sa buhay mo, meron kang gustong mangyari sa buhay mo, my dear, you need to be prepared, okay? Para sa wands mo, my dear, is the Eight of Wands, okay? Ang wands is energy yan or nasasakupan niya ng ating mga fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Energy ng Eight of Wands, okay? Um, just take, ano, kumbaga parang Jesus take the wheel, parang ganon. Okay, this is the time na you trust Jesus Christ, yung Panginoon natin, okay, the God of Almighty, the Creator of heaven and earth, just trust Him. Okay, alam niya kung ano yung, alam niya kung paano ka makakarating doon, my dear. Kasi this is the message of the universe over here. Kung makikita mo, ayun o, meron doong bahay sa likod. Pakiramdam ko yun yung pinaka-goal mo eh. Kasi kung titingnan mo dito kay King of Pentacles, ayan, nakaupo na siya doon sa parang castle, okay. And then, dito parang you are sad, malayo ka doon sa castle. Dito din, you are sad kasi malayo ka rin doon sa castle, okay. So, I think yung pinaka-goal mo dito is maabot yung castle, okay. So, kung titingnan mo naman dito, parang i-cross ka ni Wands papunta sa castle, okay? Just have Faith on God. Ganun lang ang nakukuha ko dito. Magtiwala ka lang, my dear Capricorn. You are good. Count your blessing, my dear, sa mga araw na to. Napakaraming magagandang bagay ang nangyari sa buhay mo. And if just in case meron ka mga bagay na hindi mo nagugustuhan sa buhay mo ngayon, baka meron lang yan gustong ipakita sa'yo. Baka nakakalimot ka lang, napagdaanan mo na yan before. Okay? I am very, very, I'm very, very sure, my dear, na napagdaanan mo na yan before. Nalimutan mo lang. Okay? Sinasariwa lang yan, my dear. Itong Eight of Swords mo at saka itong Five of Cups mo para, di ba? Napagdaanan mo na to. I'm very, very sure na napagdaanan mo na to. I can feel, my dear, na nag-upgrade ka na lang. Okay? So, my dear Capricorn, ito ang iyong reading para sa iyong first fifteen days of July. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pag-click, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron akong upload. And very much appreciated kung magta-thumbs up ka, makakatulong po yan sa ating channel, especially kung nagustuhan mo tong uh, reading natin today. Leave a thumbs up, makakatulong po yan sa ating channel. You can actually uh, share. Share this uh, video sa iba, malay mo, 'di ba? Because sharing is caring, malay mo, kailangan din to ng iba. Mm, so why not? And you can also comment, 'di ba? Kasi binabasa ko 'yan, my dear. Uh, nagkakataon lang, my dear, na parang meron lang talagang specific na, alam mo 'yun, yung pag-comment, hindi hindi ko ma- hindi ako makapag-reply sa lahat kasi nai-spam ako ni YouTube. Okay, parang nagwa-warning siya sa akin na oops, parang na-over-comment ka na, repeated comment, yung something. Kaya hindi kita na-replyan, I'm very very sorry, but nag-heart ako, nag-heart ako, nagla-like ako sa mga comments, nababasa ko yung mga comments na yan. So kung meron kang gustong sabihin, meron kang gustong express or something, nababasa ko yan, my dear. Okay? So, my dear Capricorn, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is R J, also known as Apo J. Mas kilala na ako bilang si Apo J dahil sa channel, and tinatanggap ko naman yon. Uh, maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear Capricorn. Bye-bye. Thank you, thank you.